Ellen Adarna, sinagot ang netizen na nagkomento sa outfit ni Derek Ramsay. Nagbahagi si Ellen Adarna ng larawan ng kanilang pamilya sa Instagram nitong Pasko, kasama ang asawa niyang si Derek Ramsay, anak na si Elias Modesto, at ang kanilang bagong silang na anak na si Liana Ramsay. Nakapula si Ellen, Elias, at Liana, habang naka-green naman si Derek sa suot na kamisa de chino. Simpleng Christmas tree emoji lamang ang inilagay ni Ellen bilang caption. Sa tingin mo, sapat na ba ang simpleng caption para sa espesyal na larawan na ito? Isang netizen ang pumuna sa kasuotan ni Derek, nagtatanong kung bakit hindi ito nagsuot ng pula tulad ng iba. Agad na sinagot ito ni Ellen at sinabing, "Paskong Pasko ong nangingialam ka ah. F E off." Sa palagay mo, tama ba ang naging sagot ni Ellen o may mas maayos na paraan para sumagot siya? May isa pang netizen na nagtanong kung bakit tinakpan ni Ellen ang mukha ng kanilang baby na si Liana. Tugon ni Ellen, "To avoid evil eye," na tumutukoy sa paniniwalang pangangalaga sa bata laban sa negatibong enerhiya. Sumasang-ayon ka ba sa desisyon ni Ellen na itago ang mukha ng kanilang anak? Palaging usap-usapan ang parenting style ni Ellen at Derek, lalo na sa social media. Bagamat may mga pumupuna, marami pa rin ang humahanga sa kanilang pagiging buo bilang pamilya ngayong Pasko. Sa tingin mo, dapat bang magbahagi ng ganitong mga personal na sandali ang mga sikat na personalidad? Espesyal ang Paskong ito para kina Ellen at Derek dahil ito ang kanilang unang Pasko kasama si Liana na ipinanganak noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat. Ang kanilang larawan ay simbolo ng kasiyahan at pagkakaisa bilang pamilya. Gaano kahalaga para sa isang pamilya ang ipagdiwang ang mga ganitong okasyon? Sa kanilang mga gift card, nakalagay ang pangalan ng pamilya, Derek, Ellen, Elias, Liana, na nagpapatunay na Liana ang pangalan ng kanilang bunsong anak. Pinuri ng mga tagahanga ang pagiging detalyado nina Ellen at Derek sa pagbabahagi ng ganitong impormasyon. Sa palagay mo, nakakatulong ba ang ganitong detalye upang mas mapalapit ang mga artista sa kanilang fans? Pinansin ng ilang netizens ang hindi pagsunod ni Derek sa pula na family theme. Gayunpaman, marami rin ang nagsabing hindi naman importante ang kulay basta't masaya ang kanilang selebrasyon. Sa tingin mo, mas mahalaga ba ang pagkakaisa kaysa sa pagiging pare-pareho sa hitsura? Madalas maging matapang si Ellen sa social media, lalo na kapag pinupuna ang kanyang pamilya. Maraming humahanga sa kanyang pagiging prangka, pero may ilan ding pumupuna rito. Sa palagay mo, nakakatulong ba ang pagiging direkta ng isang celebrity tulad ni Ellen bilang mga public figure? Hindi maiiwasan nina Ellen at Derek ang mas-scrutinize sa kanilang personal na buhay, lalo na pagdating sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Patuloy nilang binabalanse kung ano ang dapat ibahagi at ano ang dapat manatiling pribado. Paano kaya nila mas mapoprotektahan ang kanilang pamilya mula sa negatibong opinyon ng iba? Simula nang ipanganak si Liana, mas nakita ang pagiging protektibo ni Ellen bilang ina. Inuuna niya ang kaligtasan at privacy ng kanyang mga anak higit sa lahat.